Gumugulong na ang recovery efforts matapos ang mga magkakasunod na bagyong tumama sa bansa. Sa Caramoran, Catanduanes, ininspeksyon ni Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Harold Cabreros mga nasirang tahanan dahil sa super bagyong Uwan. Bahagi po ito ng Post-Disaster Needs Assessment para matukoy ang mga pangailangan ng mga biktima ng bagyo. Sa Hinunangan at Silago, Southern Leyte naman, nagtungo si O C D Deputy Administrator for Administration Assistant Secretary Rafi Alejandro kung saan nagpapatuloy ang pagbibigay ng tulong sa probinsya matapos hagupitin ng parehong bagyong Tino at Super Typhoon Uwan. Ilang kagamitan din ang ipinaabot para sa rehabilitasyon ng mga apektadong komunidad. Patuloy naman ang pag-agapay ng higit sa dalawang libong tropa ng Armed Forces of the Philippines para sa relief, rescue and recovery operations. Nakadeploy din ang iba't ibang military assets sa mga apektadong lugar. Sa pinakahuling ulat ng N D R R M C, dalawampu't pito ang bilang ng mga namatay dahil sa Super Typhoon Uwan, habang higit dalawang daan naman ay dahil sa Bagyong Tino.